Hello mga kagayan. Tayo ngayon ay magluluto ng sisig. Ayan o, ang dami nating lulutuin. Oo. Ayan, tapos sinigang yung isa. Ayan, oh, sisig. Ayan, yung hiniwa-hiwa natin kanina. Ayan, golden brown na, pwede na ata to. Lagay na natin ng, lagyan natin ng konti. Hindi natin nalalagay lahat tong ano. Ayan, sisig. Maskara ng baboy. Malinis pong ating kamay. Ayan. Ilalagay ko na ata lahat to ah. Ilagay ko na ata lahat. Pwede na mailagay sa rep. Para hindi na masira. Hmm. Ayan. Ayan oh, mga kagayan oh. Uy, pumuputok-putok. Pumuputok na. Ayan, mga kagayan, dire-diretso na ang ating pagluluto. Ito na ata ating sinigang, ating sinigang. Hindi pa ko pa nalagay. Oh, yung sinigang natin, oh. May ano, ayan. May ano siya, may kamyas. Ang lalaking kamyas. Uy, naso. Lagyan na natin ng soy. Ay, mamaya pa, bisa muna natin. Ayan, shout out sa inyo lahat mga idol, mga kagayem. Lahat ng mga kaibigan natin nanonood dyan sa abroad. Shout out sa inyo. Wala nang edit-edit to. Huwag pong kalimutang i-like at subscribe po ang ating YouTube channel mga kagayem. At i-follow sa aking Facebook account. Ang ating YouTube channel ay KAGAYYEM J R T V. Please subscribe. Click the notification bell. Ayan mga kagayyem. Lagyan na natin ng ano, soy. Napadami ata nilagay kong soy. Oo, yun oh.
Tapos lagyan natin naman ng sili. Ayan oh, sarap oh. Lagyan natin ng mayonnaise. Oh. Lagyan na natin ito ata lahat. Ang bango. Mayonnaise ang nilagay natin. Wala tayong mahanap na utak ng baboy. Masarap sana pag ang ilagay natin dito yung utak mismo ng baboy. Mas masarap. Ayan, ayan, oh. Ganyan, mga kagayam. Ang sarap, ang bango-bango. Ang bango, lagyan natin ng magic sarap. Baka naman, magic sarap. Lagyan na natin lahat yan. Sa madami naman. Lagyan na natin yung ating sili. Yun. Para hindi masyadong maanghang. Kunti lang nilagay natin sili. Huwag na natin lagyan ng siling labuyo. Uh, baka maanghang na. Ay, paminta. Ay, basa ito. Paminta. Ayan, ang bango. Ayan, tagayin mo. Ooh, sarap. Ayan, sarap. Yummy. Luto na siya, luto na. Oh. Luto na to, ta. Malambot na yung ating um, baboy, pinakulan natin na matagal. Sige, salamat po sa inyong panonood. Huwag po kong kalimutan mag-subscribe at i-follow po sa aking Facebook account. Thank you.